Ay, hindi ka. Yung labas.
Ano ba tong klaseng driver tong hinire kong driver na to? Nag-apply ka sa akin ng driver tapos hindi mo alam kung saan tayo dadaan? Ano ba naman yan? Tatanggalin na kita sa trabaho pagka ganyan ka. Kumaliwa ka, kumaliwa. Yan, kaliwa. Tapos diretso.
Pre, ikaw naman pre.
Ano naman tong klaseng driver na to? Sino ba nag-hire dito at wala naman tong lisensya ka ba?
Tama eh.
Oh, yan ang aking bagong driver, oh. Poging-poging Jeprox, oh. Siyempre tayo ang boss, oh. Big time tayo ngayon. Mag-signal ka.
Sisignal pre, straight. Ah, ah, bagsak. Magsisignal ka sa roundabout pre, straight. Bagsak ka pre.
Wiper yan, hindi yan signal light.
Loko lang si Kuya Russell eh, pinatulan nga ako.
Ang sarap ng buhay ko, boss na boss ako sa likod, ah. Sir.
Kaya ano sir?
Kumanan ka dyan, kumanan ka, kanan, kanan, kanan. Sumignal ka.
Lagi hindi tayo. Kanan ba tayo dito pre?
Kanan, ah, ah. Kanan nga. Maniwala ka sa akin, ako ang boss.
Yes, boss.
Driver ka lang, ha.
Where go, boss?